Talagang taba, malasa. Kaya kailangan natin kainin. Sige. Oh, good morning mga idol. Yan yung gagamitin ni Manong Guard na sangkap sa pagluto niya ng bituka ng kambing. Yan. Hihiwain muna ni Manong Guard bago isalang yan. Yan o. Manamit-namit ina mamaya. Adi oh. Ginapigrit ang bawang. Oh. Diba? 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 Yan, kasama na lahat yan para lumasa talaga. Diba? Ito yung luto ng mga patsambahan pero 100 naman. Yan yung magiging pantimpla ni Manong Guard sa ano, kanyang bituka ng kambing. Subukan natin kung anong lasa. So mamaya na mga idol. At hugasan ko lang yung sasalang ko na bituka. So mga idol, i-ready na natin yung pang ano natin dyan sa ano na yan, no? Panlamas. Ito. Dito muna. Mahirap talaga yung walang taga ano eh. Diba? Oh. Masarap yan mamaya. Manamit-namit na sura ni Manong Guard. Kanding. So maglagay tayo ng ano, mantika. Yan. Okay na yan. Kaya mantika naman yung ano eh. Yan. Painitin. Yung mantika na yan, oh. So, pwede na. Sinubukan ko, pwede nang ilagay yung ano. Sabay-sabayin ko na yan para kung anong lasa talaga. Yan, oh. Tumapog pa. Tumapog pa yung ano. Diba? Yan. Lagay natin ganun. Diba? Ganyan lang. Halo-halo na yan. Sumirit na mga idol. O, diba? Sabi nung kapitbahay, maingay talaga si Manong Guard, ah. Ganun lang yan. Yan pa lang, ulam na ang amoy. Wala pang ano. Diba? Patustahin talaga natin yan. Diba? Manamit-namit na. So, nag-iba na ang kulay ng si ano. Lagay na natin tong ano. Yan oh, lagay na natin yan. Diba? Sarap yan. Ngayon ang gagawin dyan, papuputukin ba? Yung parang sinangag na. Ayan o mga idol, kanding ina, kanding. Laman loob ng kanding. <laughs> Kanding! Tapos mga idol, habang pinapatusta natin yan, lagyan natin ng patis para lumasa talaga. Yan. Para maramdaman niya yung sarap. Ganun lang eh. Oh, diba? Masarap yan, masiramon yan mga idol. Simpleng ulam lang ni Manong Guard yan, oh. Yan, nagaburo-buro. Para mas masarap, kuha na natin ang tubig sa nawasa. Galing niya, no?
Sasabawan na natin. Para maganda, oh, di ba? Para may sabaw, sarap ang higop ni Manong Guard dyan, di ba? Damihan natin. Di ba? Ayan, oh, lagyan pa natin ng sili, oh, di ba? Masiramon yan, oh, di ba? Lutang-lutang ba? Kamahal daw ng sili, lagyan natin ng dalawang piraso lang, yan, oh. Mamaya, sama natin tangkay, oh. Yan, mga idol. Di ba? Mamaya titimplahan ko na yan. Yan ang gagawin kong pantimpla, yan, oh. Di ba, oh? Di ba? Sinigang sampalok. Di ba? Saan ka nakakita ng ganyan? Dito lang sa akin yan. Yan lang bersyon na yan. Di ba? Sinigang yan. Hindi papaitan. <laughs> Hindi ba papaitan? Wala kasing ano eh. Walang tawag nito. Walang apdo, walang yung sa laman loob. Sana masarap yun. Pero okay na yan. Okay, okay yan. Mamaya. Ano rin nyo? Takpan natin. Pew! Di ba? Shout out pala sa ano, mga kumakain ng ano. Tingnan mo, hindi ko na nga hiniwa, mahaba pa. Pinutol. Kasi mag-isa lang naman ako dito eh. Di ba? Oh. <coughs> Excuse, masarap yan, <coughs> mga idol. Di ba? <coughs> Ano ba yan? Ubo na si Manong Guard. Tikman na natin yung luto ni Manong Guard na ano. Bito, laman loob ng kambing, may mataba pa, oh, di ba? Yan. Subukan natin yung lasa kung pasado na. Di ba? Wow! 100%. Manamit-namit talaga, mga idol. Sa sobrang namit, nadumduman ko yung ano, o naalala ko yung inutos sa akin. Kukuha muna ako ng ano sa school. Mamaya na ako kakain pagbalik. Kuha muna ako ng when SP 10, ano ba yun? Record ba yun? Record ng anak ko. Mamaya na ako kakain. So, ito na, mga idol, nakuha ko na. <laughs> Hingal-hingal pa si Manong Guard, yung luto niya. Ito na siguro yun. Yan o, andito na. Nakuha ko na yung inutos ng aking asawa at ng aking anak na pinakamaganda sa balat ng lupa. Shout out sa inyo. Whew, nagtatakbo talaga ako kay baka masunog yung aking ano, niluto. Hindi ko lang binidyohan kasi mahirap talaga mag-video. Oh, naku, luto na to. Sabi ko sa inyo eh, di ba? Oh, pwede na yan. Kakain na si Manong Guard dyan, di ba? Panoorin. Ayan, oh. Sobrang taba. Nagasirit-sirit. Di ba? Huh, grabe pala, mga idol. Pag nagluto ka sang kanding, at loob ng bahay mo, amoy kanding. Nangini sa dili kabulan nga amoy dili mawala sa balay. <laughs> Ano? Nga namit sini nga kanding. Kanding ka. Ano? Oh, di ba? Sarap niyan. Yan yung ulam ngayon ni Manong Guard. Grabeng mantika man, grabeng taba. Paano nangyari ito? Yan o, mga idol, oh. Sus. Di ba? Dapat kinuha ko yung sili, no? Yan, oh. Sarap yan, mga idol. Kaya lang, mainit talaga. Oh. Yung ang buo, di ko naputol, oh.
Di ba? Pwede na yan. Grabeng taba pala, puro pala taba yun. Di ba? Manamit-namit ini nga sura ni Manong Guard. Mainit. Diba? Buka natin. Bilog-bilog pala mukha ni Manong Guard pagka ano, nakaharap talaga. Wow, sulit! Shout out sa mga kumakain ng kambing. Nandito sa akin ang laman. Hindi ko naputol, oh. Bilog pa. Diba? <laughs> No. Maganda sa may sili. Ano sili? Ayan, oh, mga idol, sili. Grabe lunab sa ano, grabe talagang taba. Malasa. Kaya kailangan natin kainin. Maramdaman natin yung sarap. Ganun. Grabeng taba. Diba? Sobrang dapat di ko nilagay pala yung taba na yun. Grabe. Ha? Mataba-taba. Shout out pala dun sa solid followers ni Manong Guard. Yung mga nagla-like, mga nagko-comment. Mabuhay kayo, mapagpalang araw sa inyo. Hindi kayo magsawa magsuporta kay Manong Guard. Dito sa vlog niya walang kwenta. <laughs> Sa akin may kwenta ito. <laughs> Di ba? Masaya lang si Manong Guard kahit nag-iisa, oh. No? Sige. Maramdaman mo talaga. Tama, mga idol, baka magsawa kayo sa pagmumukha ko pala. Ingat kayo palagi kahit saan kayong sulok ng mundo. I love you all.